Anong gusto nyo? Yung bilis kilos o biglang kilos? Basta ako, naniniwala ako, matalino mga taga Maynila. Alam ninyo kung sino ang tapat at totoo.
Under Yorme's Choice, makakasiguro kayo na siksik, liglig ang gamot, gamot, vitamina, maintenance, at lahat ng mga pangangailangan ng ating mga lolo at lola para dito sa Maynila humaba ang kanilang buhay.
At mga batang Maynila, handa na ba kayo? Talaga? Gusto nyo bang bumango ulit ang Maynila?
Gusto niyo bang bumalik si Isko? Taas ang kamay na may gusto kayo bumalik si Isko Moreno!
Pwede ba akong maglambing? Pwede nyo ba akong samahang muli? Pwede ba? Straight Yorme's Choice!
Ngayon pa lang, damang-dama ng buong Yorme's Choice ang panalo, hindi pa man nagsisimula ang eleksyon.
Handa na ba kayong ilagay at ipanalo si Yorme Isko Moreno Domagoso?
Ako po'y uh, ide-dedicate ko po ang oras ko sa inyo. At syempre, yung aking ah, serbisyo, tuloy-tuloy lang po yan.
Dahil kung meron kayong puso, utak, damdamin, alam niyong si Isko ang dapat maging mayor ng Maynila.
Itong grupo po na ito ay highly recommended ko po sa inyo. Ito na ang panahon to make Manila great again. Yorme's Choice.
Hindi kayo mapapahiya na ako ay tumatayo ngayon bilang Vice Alkalde ni Yorme Isko Moreno Domagoso!
Ang ating Vice Mayor, ang anak ninyo sa singko Distrito, Chi Atienza!
Dito sa amin ni Yorme, makakaasa kayo na meron kayong patas na panlaban at mararamdaman nyo na kakampi nyo ang gobyerno dito sa Maynila.
Mga Batang Maynila, samahan nyo kami! Samahan nyo kami! Because together, we can make Manila great again! Magandang gabi! Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first! Thank you!